Walumpu't walong kabahayan ang nawasak sa Western Visayas dahil sa epekto ng Southwest Monsoon na pinalakas pa ng Bagyo Goring. Batay sa situational report ng Office of the Civil Defense Region six, animnapu't dalawa ang partially damaged habang dalawampu't anim naman ang totally damaged na naitala sa mga lalawigan ng Antique, Negros Occidental, Iloilo at Aklan. one hundred fifty thousand nine hundred sixty-five na individual mula sa forty-two thousand eight hundred fifty-nine na pamilya sa rehiyon ang inilikas dahil sa sama ng panahon. eight thousand four hundred twenty-two na pamilya o thirty thousand eight hundred forty-four na individual ang nagbakwit sa three hundred ten na mga evacuation centers at two thousand two hundred eleven na pamilya naman o eight thousand six hundred seventy-eight na individual ang pansamantalang sumilong sa kanilang kaanak. Kasama mo sa R M N D Y V R at I F M Roxas, Radyoman Joshua Kenneth Anas, Tatak R M N.
Sa